Na, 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 na. Meow, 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 meow.
Ay, grabe.
Meow, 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 meow.
Overhaul, overhaul.
Yes.
Mas mahal ang langis kaysa pyesa, kaya tinipid sa langis. Yan. Mas mahal, mahal daw ang langis kaysa pyesa, mga idol. Shout out kay Boloy.
Oy.
<laughs> Yan, mga idol, palatandaan sa mga hindi regular na pag-change oil sa ating motor. Yan. Pati piston ring, mga ka-idol, ay stuck up. Yan, oh. Yung oil ring ay hindi na siya naglalaro, matigas. Itong cam niya ay pudpod. Lalim na nakayod, mga lods. Sa mga kwan, hindi pa naka-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe my YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell, mga ka-idol, para lagi kayong updated sa ating bagong gagawin, sa ating mga tutorial na gagawin natin. Ubos, mga ka-idol, yun. Yung cam. Hindi na natin napandar kanina ang kanyang tunog, mga ka-idol. Dahil ito ay gabi ngayon na. At busy na rin tayo dahil wala tayong cameraman. Dapat alagaan natin yung langis. Langis ng tamang pag-change oil sa ating mga motor para hindi ito matulad sa ganitong senaryo. Grabe, oh, naubos ang cam. Yung block may medyo kayod. Maliit, maliit lang. Pero pwede pa naman yan, mga ka-idol, dahil walang pera ang customer. Yan, tulungan natin tong rider na to para magamit niya ang kanyang motor sa panghanap buhay.
Oh, yun oh. May biyaya. Pre, thank you, thank you. Yun, mga ka-idol, hanggang dito na lamang tayo. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Jeff Motovlog. Ciao.